Idol mo sa balita, tugtugan sa mga payo, drama at tawanan, ito ang ninety-eight point five I F M Idol. Para sa balita, C C P S, napapanatili ang peace and order sa lungsod. Ang detalye ng balita sa I F M News, hatid ni Idol Rayward Mata.
I F M News.
Mas pinaigting ng Cauayan City Police Station ang pagbabantay sa buong lungsod ng Cauayan kung kaya't halos wala ng mga insidente at kriminalidad ang naiulat dito. Sa eksklusibong panayam ng ninety-eight point five I F M Cauayan kay Police Lieutenant Colonel Ernesto D. Velasco Junior, ang hepe ng C C P S, ang nakikitang epekto kung bakit napapanatili ang peace and order sa lungsod ay ang pag-intensify ng police presence sa lahat ng barangay maging sa forest region. Nakatulong din anya ang kanilang isinasagawang mobile patrolling maging hating gabi upang masiguro ang kaligtasan sa lungsod, partikular na sa mga lansangan. Dagdag pa ni C O P Nebalasca na isa sa nakatulong upang mapanatili ang kaayusan sa lungsod ay ang pagsasagawa ng mga checkpoints. Bagaman nagkaroon ng apat na crime incidents ang syudad, na, ngayong buwan ay sinisiguro anya na tuloy-tuloy ang kanilang serbisyo na ibibigay sa buong Cauayeño. Samantala, narito naman ang kanyang naging pahayag sa buong residente ng City of Cauayan.
So sa lahat po ng uh, mga Cauayeño, uh, lagi kong sinasabi, ang peace and order po ay hindi lang po trabaho ng pulisya. Tulong-tulong po tayo, kayo po na mamamayan, tulong-tulong po tayong panatilihin ang peace and order dito sa Cauayan. Kung may makita po kayong gumagawa ng masama, uh, nagbabalak gumawa ng masama, ang kapulisan po natin ay andyan lang, pwede niyo pong, uh, pwede po kaming tawagan, i-text, i-post sa Facebook, uh, may mga hotlines po tayo at uh, i-report niyo po sa amin at uh, kami po ay twenty-four seven po nakahandang tumulong at mag-alalay po sa inyo.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako, si Rayward Mata, para sa back-to-back number one sa Nielsen at Kantar Survey, ito ang ninety-eight point five I F M. Idol!
I F M News.
Maraming salamat, Idol Rayward Mata. Mga Idol Catch More Balita, bisitahin din ang ating Facebook page, ang ninety-eight point five I F M Cauayan, at ang ating website w w w dot r m n dot p h para sa iba pang mga balita.